Madaling araw pa lang mga idol ay binibilisan ko na maghakot ng mga kahoy. Dadalhin ko kasi ito mga idol sa kabilang bahay. Tamang-tama mga idol, wrong timing na wrong timing kasi umagang umaga umuulan. Grabe, hindi pa nga ako pinagpapawisan, basang-basa na yung damit ko eh. <laughs> Kaya nga mga idol, habang tinatapos natin ang gawain natin ay kailangan natin dumaan sa butika. Siyempre alam na yan mga idol, sigurado uubuhin tayo at sisipunin ito. <laughs> Wala, wala tayong magagawa, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin talagang tapusin to, di ba? Kaya mga idol, ang pinakadamis na gawin dito mga idol ay kailangan meron tayong dalang extra damit. So tara mga idol, kailangan natin ihatid na to kahit umaambon-ambon. Ito na mga idol, dalhin na natin. Napakahirap pala mga idol mag-tricycle, lalo na pagkargado ang kargadera. Grabe ang bigat mga idol, nakakangalay. Pero kailangan natin mga idol masanay para sa susunod ay siyempre easy na lang sa atin to, di ba? At ang napakahirap pala mga idol mag-drive ng tricycle ang pag-i-estimate kasi akala mo sasayad sa kabila eh, lalo pag hindi na makita ng side mirror. Kaya kailangan mo talagang tansyahin. Driver Manila, di ba? <laughs> Sabagay, kaya pala sabi nila pag nasa Manila ka na daw nagda-drive ay magaling ka na daw. Sa dami ba naman kasi ng mga sasakyan doon, napakahirap magpaliko-liko, magmaniobra, no? Magpalusot-lusot. Kaya kailangan natin ng dobleng pag-iingat. Kaya nung sinubukan ko ng mag-isang kamay mga idol ay nagwiwigil-wigil itong tricycle. <laughs> Grabe talaga, napakahirap pala mga idol pag isang kamay lang. Hindi mo talaga kakayanin mga idol kasi lalo na pag mabigat pa ang karga. Tingnan mo naman yan, oh, punong-puno. Pero siyempre mga idol, pag magaan, lalo na pag walang karga, ay kailangan mo ng patakbuhin ng one twenty. Lalo na pag may naghahamon sa'yo ng karera. <laughs> Hindi mga idol, joke lang. Mahirap yun para sa akin, kahit sino naman siguro mahihirapan, di ba? Kaya yung mga nagda-drive dyan ng mga tricycle ay doble ingat. Drive safe mga idol. Alam mo naman, napakahirap ang tricycle. Sigurado na naman to mga idol, pagkatapos ko nitong hakutin itong mga kahoy na to ay para na naman akong binugbog ng sampu katao.